Magandang hapon mga kaibigan, this is Alexander Lexter Jules. So, mabalik para sa inyong update ngayong hapon. Yes, let's talk about this new video na lumabas from social media. Maymay Entrata and her action era. What? Of course, we saw the video and it's now roaming around the social media mga kaibigan. And yes, ang nasabi ko kanina, this is really a good role for Maymay Entrata. I think talagang uh, bagay na bagay sa kanya ang pagiging action star. Aba, aba, aba. Kaya hindi siya nagkamali ng pinili nang sinabi niyang pangarap niya ang maging isang action star. Ang sabi dito ni Tita Lucy Hugot, Maymay in his action era. Tapos napalaki yung mata niya kasi hindi niya kinaya yung mga stunt ni Marydale Maymay Entrata mga kaibigan. Grabe naman, oh, tag. Tag real. Sobra, Tag Team Studio. Thank you sa pagbahagi ng napakaliit na video na ito. I know, uh, pinaghirapan niya ito at uh, talagang uh, makita naman natin yung talagang effort ng isang Marydale mga kaibigan. Hold upper ba daw ang role mo dito, Maymay? Sabi ni Baked Mac. Sabi namin Tita Lucy Hugot, aba, maghintay ka na lang, i-reveal, chill ka lang muna yan. Diyan, aba, diyan pala yun. Baka ma-stroke pag ma-reveal na daw ang talagang specific role ng isang Marydale Maymay Entrata. Kasi looking like, o diba, parang gano'n na nga daw. Kaysa hold upper o katulong, carry yan. Aba, super excited kaya kami. Kasi after five years, ayan na nga at natanggal ulit, natanggal ulit siya. Natanggal o nakuha siya? Nakuha sa acting project. O, diba? At saka, ayan o, kahit maliliit yung kanyang mga braso. Pero yes, nasa camera na lang po ang effects niyan mga kaibigan. Aba, sabi kasi daw, sabi ni Heist ay drama action. Sabi niya, drama po ba ito? Kasi bakit po ako naiiyak? <laughs> Di pa nga siya nagdadrama dyan, guys. Ah, training pa lang, nasa training camp pa lang siya para maging actress. O, diba? Action star. Ang hinahantay ko lang din po ay yung nakita ko kasi yung video niya na umiyak itong si Marydale Maymay Entrata sa kanyang training din with Miss uh, Ana Fegleo. And then, of course, uh, we are too excited for those, syempre, yung mga moments na ganon. Pero thank you, thank you ng marami sa mga nagbahagi ng video na ito. Sabi ni Maymay, um, it's a netizen mga kaibigan, napakahusay mo talaga kahit kailan di mo kami binibigo. Mahal na mahal ka namin. O, di ba? Pak na pak. Ang sabi ni Mitutan, huy, ang astig mo daw Maymay, sabi ni Bishop. So yes, yan po ang isa sa ating pakakabangan, ang makita siyang talagang magiging sariling stunt sa kanyang sarili, and we do not want to for you na masaktan Maymay. Pero yes, excited na po kami. Hindi na namin maantay ang uh, Roja.
We do not know kung kailan kasi lilipat ka pa papuntang Inglaterra for your ASAP thirty. Pero yes, for now, yan po ang ating update for Maymay. Antay po natin kung kailan siya lilipad para papuntang Inglaterra, mga kaibigan. So yes, that's our latest update on Maribel Maymay Entrata. This is your friend, Alexander Lexter Jules. Magandang hapon po, mga kaibigan. See you in a bit for more. Bye!